Hapon pa, tapos na po kaming nagtali sa aming kamatis.
Mo man na ilahang kuan. Pero wait wait ko na.
Yan.
Kulang.
Tapos na. So dito namin tinatalian sa uh, dahon. So kahit maliit pa, tinatalian na namin dahil sa lakas ng ulan kahapon at hangin, uh, bumagsak. So maganda talian dito sa dahon para ano, uh, safe po ang no, kasi kaya sa puno po natin tatalian, matatamaan po siya. Pwede natin siya matatalian sa puno kung malalaki na ang kanyang mga bunga. Pero pag ganito pa, nasa tatlong linggo pa ang ating kamatis, sa dahon lang. Yan po, no, nagsisimula na po itong namulaklak. Yan. So ngayong twenty-five ay ano, twenty-eight, mag-isang buwan po ang ating kamatis. Sa twenty-six, mag-isang buwan ang ating ampalaya. So may mga bulaklak na. So patapos na po kami. Kaya nga uh, pahinga. So ang gamit naming pangtali, yon po ang black twine. Hindi yung Atlas flat twine. Yan. So bumagsak.
Pasalamat kayo kay nanay. Kayong mga apo, si nanay may mga tanim.
Grabe, nakita pa ko ni nakita pa man na pa ko naggulang <laughs> isa niya.
Oh, bro, tumanggunog lang ka mo, ra.
Sila po, oh, yan, nagpahinga na kami.
Grabe, pangmapa naman daan.
Yan po ang aming kamatis. Tinatalian namin kasi bumagsak sa ulan.
Sus, sayang nga kay ano. Rot na lang ang
Yan.
Sa pagkuan ako sa drone ay guba ng kong drone, bangga man bali sa pako.
Okay lang.
Ito na po sila.
Bali ang saging.
Tatlong linggo pa lang.
Sa sa kapako o sa kapunan saging. Sa bale.
Ngayong twenty-eight, tamang isang buwan. Maglapit na itong uh, bumuka yung mga bulak nila. So dati taniman po to ng ampalaya, pero ngayon kamatis na.
Sila ra ko nagurot ana.
Mga dragon naman yung tilapia tigol ko.
Yan po.
Kami laktawag sigot oh.
Ta pala ta.
Hagdawon.
Nag-iisa oh.
May hindi natatalian.
Ay, straw.
Oo, uwi na kami. Dilabong nagkopya.
Sakit na yung hawak ko.
Yan. So medyo ano pa lang sila. Ma, mga mababa pa. Pero tinatalian na lang namin kasi malakas ang ulan kahapon, bumigay. May hindi natatalian dito banda, oh. Deform pa.
Ah, ang, ang kamlong ni.
Turo dito eh.
Magbuka siya pero bingkol.
Ano sa buwan oh?
Bengkol kuno kayo ang among kuan, mga ano lang, hindi siya masyadong matangkad.
Tanaw ko yung sanga oh. Yung sanga ba? Gagmay siya pero tanaw yung sanga. Daghan na. Ay, dara dai rin kamlong.
So samahan niyo kami, papasilip ko sa inyo ang kamlong, talong at saka kamatis. Kaya ang ating namnan, ating natanaw ng kamlong, kamatis at saka talong.
Dara oh, mo na.
Ito na po si kamlong. Yan. Tingnan niyo ang puno ni kamlong. Yan, may mga ano pa, yung kulay puti. Tapos may mga stick pa mga ka-farmers oh. Hindi namin tinanggal. Yan. Bumagsak to siya sa ulan at hangin na malakas. Kaya nga tinatalian na lang namin. Nadapa po sila sa lakas ng hangin kahapon.
Salingsing gyud.
Yan.
Ang salingsing oh. Ang tubo. Gawas na double ko ano. Double harvest talong.
So ito ang, ang kamlong, dalawang beses po ito na ano mga ka-farmers no, nadiligan ng fertilizer. Yan. So yung iba hindi pa natatalian. So kung tingnan natin parang hindi siya masyadong maganda, pero ah, pagkalipas siguro ng mga tatlong linggo, apat. So malakas ang hangin kaya nga punit-punit yung mga plastic mulch namin. Yan. Parjerby ng agi, tama-tama kay butas, guba kayo. Kuha ka lang na oh. Kandag ko. So yan lang po no ang mai-share ko sa inyo mga ka-farmers. So yung talong natin, buhay na buhay na. Isang beses na po nadiligan ng fertilizer. Si Kamlong dalawa. Nung nakaraang araw dinidiligan to namin ng fertilizer. Kaya nga kung tingnan natin, medyo maganda maganda ng konti si Kamlong.
Bukas mo siguro.
Yan. Punit na punit ang aming mulching kasi uh, ano na, hindi na siya masyadong matibay, punit na punit na, nagato sa init at ulan. So sa inyong lahat no, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.